Sentimental Value ang title ng vlog kong ito, mga boss. Unang-una, tinanggal ko yung mga gulong para makita yung sa mga kailaliman, para makita ko yung mga kalawang, at saka pinapinturahan ko yung mga pwede nang pinturahan. Pero yung unang ginawa ko, siyempre nag-washing, nag-steel brush para na matanggal yung mga itong multicab na ito mga boss ay sa aking pamilya, no? Sa papa ko pa to mga boss. Ngayon, ako yung gumagamit nito noon, tapos pagkatapos nakabili ako ng sasakyan, ay ang kapatid ko naman ang naggamit. Tapos ngayon nakabili na din siya ng sasakyan. Ngayon hindi na siya nagagamit kasi wala nang nag-aalaga sa kanya. Kasi meron din namang kotse si Papa. So ngayon nauulanan na talaga to sa labas kasi nandun lang ito sa labas ng bahay, wala siyang parkingan. So sinabi ko ako na lang mag-alaga niyan. So unti-untiin ko na lang yung tatrabahuin kung ano yung magagawa ko. So ayan, nagpapasalamat ako kasi meron namang mga free sample sa atin. Kaya yung mga free sample ko dito ko na lang talaga nilalagay sa kanya. Kasi ito mahina na din yung busina niya kasi luma na. Kaya ito nilagay ko itong busina na ito na free sample para naman dito ko sa kanya maibigay. So unti-untiin ko siyang trabahuin, yung mga kalawang niya, ganyan. Kung ano lang yung maisipan ko na pwede kong gawin sa kanya. So marami talagang problema ng multicab na to. Unang-una yung karburador nito. Pero umaandar pa talaga to. Okay yung makina nito. Okay yung makina. Yung problema lang talaga, yung karburador niya, i-repair kasi ano siya, walang minor, basta ano siya, hindi talaga normal. So ipapakita ko naman sa inyo mga boss idol kung ano yung mga ginagawa ko dito. So ito, nag-wiring lang naman ako dito sa busina na ito. Ang maganda pa nito kasi meron din itong pares na yung uso ngayon na yung pop-up, yung dancing relay, yung tat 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 tat, ganyan ba, yung mga busina na ganon. Ito, nagwashing tayo dito mga boss sa pick up ng multicab. Tinanggal natin ito mga boss. Sobrang tagal ko talaga ito natanggal kasi nga mga kalawang ng mga bolt. Talagang na ano talaga ako, nahirapan ako sa pagtanggal nito. Yung nasa likuran ba, yung pick up niya sa multicab, tinanggal ko yan, binaklas ko talaga para makita ko kung gaano siya kadumi. Kasi talagang napakatagal na itong multicab na to kasi luma na nga to. So ayan, kita nyo naman oh, kung gaano kakapal. Pero napakaganda talaga pag may undercoat oh, kasi hindi talaga natatabla ng mga kalawang yung bakal, yung steel plate. Tingnan nyo, meron kasi siyang ano, undercoat. So hindi lahat talagang kinain ng kalawang. So yun yung maganda sa mga may undercoat.
So kahit luma na to, medyo matibay pa yung ibang ano part. So ito yung update ko sa likuran. So sa pick up tinanggal ko. So ipakita ko naman sa inyo yung mga tinanggal ko, lalo na itong tangke ng gasolina. So mag-repaint tayo mga boss. Ayan, nag-repaint ako dito mga boss, pero bago ko yan ni-repaint, pinatrabaho ko muna yan kasi may mga leak. Apat yung leak nito. Ito yung pinaka-importante sa lahat, yung tangke ng gasolina. Dapat walang leak talaga yan.
Hindi na na.
So ayan, nagmimikos-mikos na tayo dito ng pintura.
Kana ha, video ko ha.
Siyempre mag-ano tayo ng primer. Yan yung una nating ano sa ating tangki, no?
Kani kani.
Pinta na.
Oh, pinto.
Para iwas kalawang. So mekos-mekos tayo ganyan. Ginamit natin ay primer gray, epoxy primer gray. Siyempre automotive acrylic paint yan.
Tigil na oh.
So acrylic thinner ang gamit natin dito.
Tigil na oh.
Ano
So kasi meron naman talaga tayong mga gamit mga boss.
Cellphone.
So ano pang ano natin kung gagawin na natin na tayo na lang, kasi meron naman akong compressor, meron akong spray gun. So ang sa akin mga ginagawa ko mga boss ay ano lang to, pang ano lang, lingaw-lingaw lang ba, hindi to talagang
Manawa pa. Manawa pa.
Karon nga imong video imong maigo.
inaano ko talaga na sinuseryoso ko. Ang sa akin lang na meron akong magagawa, meron akong accomplishment, meron akong makikita na nagawa ko yan.
No.
So para naman talagang maging maayos naman yung family car namin yan eh.
Stop na, stop na.
Yung unang gamit namin yan eh. So binibigyan ko ng halaga. Yun yung point ko dito. Binibigyan ko siya ng tawag nun, term nun. Kayo nang mag-isip. Sentimental value. Ayun. Ito yung tangke. Yan, primer. Nag-primer tayo. Tapos yung panghuling coat ko nito, diretso na black. Siyempre nag-paint tayo ng black dito. Black paint. Jet black. Hindi siya enamel ha. Pang ano talaga siya. Pang pintura ng mga sasakyan, ganyan.
Ano man?
So, ang nag-struggle pa ako nito mga boss kasi pag gumamit tayo ng jet black pala, kailangan talaga marami siyang ano, thinner. Kasi pag hindi lasaw yung mixture mo, ay hindi pino yung labas. Katulad niya, no, na ano na siya kasi nilagyan ko ng marami pa ng thinner. Oh, yan, diba? Umiitim na siya.
Wait sa.
So ito yung ano ko, trabaho ko na accomplishment ko sa tangke. Kasi ito yung ano ko talaga na magawa ko din to para naman maging masolve ko na to, ma-okay na yung tangke na to.
Og dili di spray pa.
Kasi nga may leak.
So ilang ulit ako nagbalik-balik dun sa kaibigan ko na nag-body repair para maano ko yung leak.
Pa.
So ayan, kita niyo na, na-install ko na. Ang bilis lang, no? So struggle pa ako sa paglagay ko, pag-install ko ng tangki na yan kasi nagpalit pa tayo ng mga bolt kasi kalawang na nga. So ayan, dito makikita natin yung mga fuel system, yung mga hose natin, binalik talaga natin sa original yung posisyon, pero iba na yung mga hose na ginamit natin. So hayaan nyo na. Ito pakita ko na lang sa inyo na nag-convert ako kasi manual pump ang multicab na to. Ngayon ginawa ko yan, 12 volts electric fuel pump na yan papunta sa karburador. So meron dyan, nakikita natin yung manual pump. Tapos dito naman meron tayong knife switch connected sa negative side ng ating battery. So kung hindi ginagamit, ayan, ino-off ko yan para hindi talaga kukonsumo yung battery. Wala siyang susuplayan. So kita nyo yung tangki dito ay nakaplastada na talaga. So hanggang dito na lang muna tayo mga boss. I-update na lang ko kayo sa part 2 ha.